Baka, baka dyan yung ano niya. Pagka hindi na solve, second option, tanggal tayo ceiling, baka may crack yung slab. Yun lang yun eh. Now, pagka may crack yung slab, still pwede pa rin tayo mag-waterproofing negative side. Pwede pa rin yun eh. Kasi mira, dito, dito, malay ko kung get yung ceiling nila ano dito sa biyak, hindi si negative side, no? Hindi eh. Hello? No, oo nga eh. Binaba ko ng
So malamig. Ang lamig-lamig.
ano, ano to? Ah,
Hindi na ako naman yan. Hindi na ako yan. Wala, wala ng bagyo.
may laman.
Ala, ito yung ho naman.
Ha?
Ito yung, ito yung na puti. Ito yung ho naman ang bunga. Pati puno. Wala ko yung sa tubig pa yan. Puro tuyo, pati yung talong.
Ah, tutubo pa.
Ha?
Tutubo pa ba yan?
Bahagi lang ulit. Kukuha ko doon.
Ano ang tanim mo, kuya? Kamatis?
Kamatis at saka yung ano, yung talong.
Kailan? Kailan?
So, marami na po tayong kuha ng mga cherry tomato. Naging cherry tomato ang mga kamatis ni Kuya Elmer. Ooh.
Ah, nalagyan ko din. Ngayon, kukuha ko din. Yan oh.
Sige, sige po. Ang lamig. Yan o, namumuti si Kuya Elmer.
Kaya nabunbun eh. Ang ganda ng kamatis itong magparito.
Ang ganda nito, may balag, oh.
Noong nakaraang buwan?
Oh, meron na rin mga
Basa na yung ano ko. Pants ko, wag papasok ko dyan. Lalamigin na ako sa sasakyan, kuya.
Baka ng tomato sauce, tomato paste.
Sa spaghetti, no?
Oo.
Kamatis po, limang, pe, limang piso na lang ang kilo, pero kayo ang mamumuti. <laughs>
Oh, powder ka na.
Limang, limang piso na lang po, pero kayo ang mamumuti.
Live ka.
Walang signal dito. Hina na signal.
Kakasignal na.
Dito? Kayo po ang mamumuti. Ang dami, oh.
Nakakarami ka na?
Yes. Nakakarami na si Kuya Elmer. <laughs> Nakakarami na si Kuya Elmer. Ayan, ang sayang talaga. Sobrang dami. Ikaw yung manghihinayang. Mahal ng kilo ng kamatis sa palengke. fifty kilos. Yun, so namumuti kami dito. Oh, lamig! So, meron na tayong nakuha. Marami-rami na. So, nilalagay ko po sa jacket yung sa akin. Tapos sila kuya nandun. So, sayang kasi. Sobrang sayang yung mga kamatis. Hindi na siya na ano kasi hindi daw na ano sa ano sa init. Kaya hindi na siya lumaki. So, talagang lugi. Kawawa ang mga farmers natin. Lugi sila sa puhunan. Diba ni mangunguha pa rin tayo ng dadalhin natin sa Maynila. So, ayan. Parang na siyang cherry tomato. Matamis siya, tinikman ko po. Asin sila manguray ani sasakyanan unya nga perti mang nabasa naman mi ani. <laughs> Woo. Nakakapanghinayang. Hmm, ulan.